Mga mare, good afternoon po sa ating lahat. Mga kasari, mga kasuper, kumpare. Maulan na hapon sa ating lahat. Time check is three fifty-four p m Saturday, July nineteenth, twenty twenty-five. Kumusta naman sa aking mga kasuper kasari? Kumusta naman ang ating bentahan ngayong tag-ulan? Hindi naman siguro sa, sa buong Pilipinas ay maulan, pero dito sa amin sa Calamba, Laguna ay maulan talaga simula kagabi pa. Actually, simula kahapon maulan. Sabi nila may bagyo, pero dito sa lugar namin ay sabi naman nila ay wala daw bagyo. Kumbaga hangin habagat lang. Kanina, uh, bandang tanghali, medyo bumagsak yung ulan na may hangin-hangin, kaya akala ko talaga bagyo na. Hangin habagat nga lang daw, sabi, na, sabi ng aking kapitbahay. Hindi na tayo kasi nakakapanood na lang ng balita. Kasi lagi tayong busy sa buhay-buhay, pero nakakapag-vlog pa rin tayo, di ba? <laughs> Parte na rin kasi yan sa buhay natin sa pang-araw-araw. Ang buhay natin pag-vlog. Content creator nga, ika nga, di ba? Lalo na ako, simula nung may tindahan ako, ay naging, naging hilig ko na ang ganito na pag-vlog. Kasi syempre kapag empleyado tayo, hindi natin yan magagawa, lalo na kasi ma-effort ang pag-i-edit natin. At sa kabila nga ng maulan ng panahon, kailangan pa rin natin mamili. Namili nga tayo kaninang umaga sa Ultra Mega dahil medyo marami-rami na rin ako ma- mga kulang dito sa aking tindahan. Siyempre, bilang negosyante, bilang small business owner, hindi naman natin pwedeng hayaan nga na maubusan tayo lalo ng mga fast-moving items. Kaya kailangan alisto tayo sa mga fast-moving items. Kung ano mga paubos na at wala na, kailangan mabili natin agad. At dahil nga super sulit talaga mamili kay Ultra Mega, hindi pwedeng hindi natin i-share yung ating mga pinamili kaninang umaga. Ko na yung ilaw dahil nga medyo madilim dahil sa ating ulan na makulimlim sa labas. Medyo lumakas na naman yung ulan. Ganyan lang ang ulan natin. Patigil-tigil, biglang bagsak naman. So ito, uh, yung ating ano, uh, Cloud nine na chocolate flavor ay naka-buy ten. May free na siya ng two pieces. So di ba karagdagan kita ng twenty pesos dahil ten pesos isang bentahan natin ito.
May bumili na nito kanina, kaya nakabukas, nakabukas na ito, kaya nabuksan na natin yung ating box. Bali, tatlo na ang nabenta natin ito, o, diba? Agad-agad. Buti na lang, sakto, nakabili tayo nito. Kung hindi, naghanap ang ating customer, wala tayong maibenta. Sayang na naman. Manghihinayang na naman tayong tindera kapag wala tayong maibenta sa hinahanap ng ating mga customer. And then, dalawang mangwan lang na malaki na brown. Meron din tayo rito apat na maliit, ano, yung maliit na brown naman. Ito kasi Bear Brand stock natin ay paubos na yung ating stock. Kaya bumili tayo ng isang tayo ulit. Madalas magkaroon ng promo ng ganito kay Ultra Mega, pero kanina wala. Tapos, isang tie din ng Energen Choco natin. Ubos na yung ating stock. And then, ito ating mga Lucky Me Beef. Uh, Lucky Me Spicy Labuyo Beef. At saka yung Lucky Me Chicken natin. Tigpa five pieces ang aking mga binili lang yan. Kasi doon sa suki ko ng grocery store, mga nagtaas na yung kanilang mga noodles. Kaya doon na kay Ultra Mega lang bumibili ng mga noodles ko. At nakalibre din tayo kay Mama Sita Oyster Sauce ng Lucky Me Beef. Ayan. Dalawa ang binili kong ganito dahil nga sayang yung free. Mabenta naman yung Mama Sita Oyster Sauce. Kaya hindi na rin ako nanghinayang na bumili nito. Ayan, dalawa. O, diba? Karagdagan kita ng twenty-six pesos dahil thirteen pesos each na ang bentahan natin kay Lucky Me Beef. Yun ang Mang Tomas yung maanghang, dalawa lang na pouch, one hundred milliliters. Super sulit talaga sa pamimili natin kay Ultra Mega dahil meron na naman tayong Milo, ninety-nine pesos ang isang tie. Karagdagan kita ulit, dalawang tie ang ating binili. At karagdagan kita ulit natin kay Knorr Cubes Chicken. Sa twelve pieces, may free siya ng two pieces. Karagdagan kita natin ng sixteen pesos. So, dalawa yung binili ko nito. Ayan. O, diba? thirty-two pesos karagdagan kita natin dito sa dalawa. At syempre, ang ating fast moving na kape, Nescafe Creamy White Twin Pack, save fifteen pesos ulit sa ating isang tie. Bali, one hundred twenty-one something na lang ang isang tie nito. Ayan, meron tayong catalog. Apat pa lang ang aking nadampot, oh. Piraso ng U F C Ketchup, one hundred milliliters. Ayan. Tapos, yung Alaska Condensed natin, yung maliit lang, dalawang piraso. Isang balot ng prutas sampalok. At tapos, itong nakasupot natin ay sabon naman ito. Fast moving natin, Surf na violet. Buy six, get one free. Tatlong tayong binili ko. And then, syempre, dahil nga mabenta itong mga to, kaya hindi natin pinalampas na hindi tayo bumili kahit isang tie lang. Ayan. Ang mga cream silk natin na twin pack, twelve pesos ang ating bentahan. Karagdagan kita ulit ng twelve pesos. So, hanggang dito lang muna mga mare, mga ka-super. Kailangan pa natin ayusin itong mga kalat natin. Basta Ultra Mega, super sulit talaga sa dagdag kita. Hi, Ultra Mega, bigyan naman. Bye!